Belleca dot com. Subscribe now.
Anak, sa aking pagtanda, unawain mo sana ako at pagpasensyahan. Kapag dala ng kalabuan ng mata ay nakabasag ako ng pinggan o nakatapon ng sabaw sa hapag kainan, huwag mo sana akong kagagalitan. Maramdamin ng isang matanda. Nagse-self-pity ako tuwing sinisigawan mo ako. Kapag mahina na ang tainga ko at hindi kita maintindihan, huwag mo naman sana akong sabihan ng bingi. Pakiulit na lang sinabi mo o pakisulat na lang. Pasensya ka na, anak. Matanda na talaga ako. Kapag mahina na ang tuhod ko, pagtiyagaan mo sana akong itayo, katulad ng pag-alalay ko sa iyo noong nag-aaral ka pa lamang lumakad. Pagpasensyahan mo sana ako kung ako may nagiging makulit at paulit-ulit na parang sirang plaka. Basta pakinggan mo na lang ako. Huwag mo sana akong pagtawanan o pagsawaang pakinggan. Natatandaan mo, anak, noong bata ka pa. Kapag gusto mo ng lobo, paulit-ulit mo yung sasabihin. Maghapon kang mangungulit hanggang hindi mo nakukuha ang gusto mo. Pinagtiyagaan ko ang kakulitan mo. Pagpasensyahin mo na rin sana ang aking amoy. Amoy matanda, amoy lupa. Huwag mo sana akong piliting maligo. Mahina na ang katawan ko. Madaling magkasakit kapag nalamigan. Huwag mo sana akong pandirihan. Natatandaan mo noong bata ka pa, pinagtsatsagaan kitang habulin sa ilalim ng kama kapag ayaw mong maligo. Pagpasensyahan kung madalas ako'y masungit. Dala na marahil ito ng katandaan. Pagtanda mo, maintindihan mo rin ako.
Kapag may unti kang panahon, magkwentuhan naman tayo. Kahit sandali. Inip na ako sa bahay. Maghapong nag-iisa. Walang kausap. Alam kong busy ka sa trabaho. Kahit alam kong hindi ka interesado sa mga kwento ko. Tatandaan mo ba anak noong bata ka pa? Pinagtsatsagaan kong pakinggan at intindihin ang pautal-utal mong kwento tungkol sa iyong teddy bear. At kapag dumating ang sandali na ako'y naka, magkakasakit at maratay sa banig ng karamdaman, huwag mo sana akong pagsawaang alagaan. Pagpasensyahan mo na sana kung ako man ay maihi o madumi sa higaan. Pagtiyagaan mo sana akong alagaan sa mga huling sandali na aking buhay. Total, hindi naman ako magtatagal. Kapag dumating ang sandali na aking pagpanaw, hawakan mo sana ang aking kamay at bigyan mo ako ng lakas ng loob na harapin ang kamatayan. At huwag kang mag-alala. Kapag kaharap ko na ang Diyos na lumikha, ibubulong ko sa Kanya na pagpalain ka sana dahil mapagmahal ka sa iyong ama't ina.